Magandang umaga. Kahit alas nuwebe na, parang maagang maaga pa rin. Parang seven pa rin, ano. Pangit ang pala ang panahon, ano. Pero andito pala tayo sa Malabon. At may pupuntahan tayo. Ang matagal natin gustong puntahan, ang bilihan ng mga bird dito, mga bird, ng mga ibon. Eh, pupuntahan na natin habang may chance na pumunta. At nadali tayo nitong kasama natin na nasa unahan, oh. Eh, medyo alanganin tayo kagabing umuwi, kaya dito na tayo natulog. Kaya habang hindi pa nakauwi, gala muna dito sa gusto natin puntahan mga boss. Pan lang mag-window shopping lang tayo ng ibon. Window shopping ng ibon. Mga boss, ano. Pero yun nga, papunta na kami doon. May nadaanan pa kaming checkpoint, tapos nakatsinelas lang kami. Buti naman eh sa kabilang lane. Ang problema niyan pag uwi, iikot tayo. Pero hanapan natin ang paraan yan. Kaya doon muna tayo sa Ibulan mga boss. Titingin tayo baka may makita tayo. Kaso pero pala, pero gusto ko talaga bumili mga boss ng yung maliit na alagaan pa lang para paglaki eh sanay sa atin. Kasi yung binili nating ibon sa tropa nating na, na, nasa unahan dyan, oh, eh nawala, nakalipad. Palagi naalala ng anak ko kung nasaan na yon. Kaya palitan na lang natin. Sana may mabili tayo mura lang. Hindi ka mapapamura, kundi mura lang. Kaya let's go, let's go mga bossing. Ayan na tayo mga boss, andito na tayo. Oo, andito na tayo.
Nalok mo sa akin?
Ayan. Andito na tayo sa bilihan ng mga ibon. Eh, pag C C T V lang tayo. Saan si Ian pre? Ayan na. Daming dilaw. Parakit ba? Uy, nandun pa oh. Wow, dami. Ito yung kailangan natin, no? Ah, ganda ng ibon, brother. Ganda.
Grabe.
Ganyan yun, pre, no?
Kuha na.
Ganyan yun, no?
Ah.
Yan, oh. Yung nawala, galing sa'yo.
Hindi, iba yan yung isa.
Tingnan mo yung mata. Parang katulad din.
Ay no. Ah, mo. Ah, na G R.
Red, ito na yun, red. Kapareho.
Ay, ang ganda.
Dito pre, dito. Kunin ka sa akin lang. Jay.
Tara, tara, tara. Mamaya na tayo. Titingin-tingin lang muna tayo.
Ito na lang, ito na alagaan mo.
Tingnan na kalapati. May kalapati sa kapitbahay namin eh.
Isang takal lang ng ano, ng...
Hmm.
Ayan o.
Racket pre oh.
Ano? Ha? two hundred isa?
two hundred? Oh, laki na oh.
Oo.
Yan kasi alagaan na. Kunti na lang yan pre oh.
Hindi na lang yan. Hindi pa kaya na lang yan.
Nga no.
Yan, yan yung hiring.
Wala pa mo maganda na one. Racket. Yan yung gusto ni Red oh, yung ganyang kulay oh.
Wala na sa kabila. Meron na sa kabila eh.
Dilaw na dilaw.
Puno na sa kabila eh.
Dami niyan.
Ha? two hundred isa?
Maganda. Maganda.
Lahat?
two hundred.
Isa-isa? Lahat? Tagi two hundred?
Pareho na two hundred lahat yan pre.
Hindi, two hundred isa.
Ah, two hundred nga isa.
Kaya nga, lahat?
Kada isa.
Kada isa, two hundred?
Ito, di ba maganda din yan, no?
Oo, pwede din. Sa'yo.
Mamaya. Pwede na yan. Ito yun, oh. Parang ganito yung nakabitaw, oh.
Ito, ito maganda.
Ay, oo. Ayun, oh. Maganda rin, oh.
Pag sinama sa malaki.
Magkano, di, magkano kaya?
Sama pag malaki na rin to.
Ah, tagatawad sa atin, oh. Tagatawad.
Magkano kaya?
two hundred. Oh, maganda na yan. two hundred na yan, oh.
Ayun oh.
Malapit na, oh.
Ito.
Ano? Oo.
Ay.
So, pwede lang naman isa at bilhin yan, eh.
So, pwede naman.
Kahit ganito lang lagayan, oh. Yan na, nakabili na sila, oh.
Gusto mo puti ito.
Huwag puti. Yung di kulay, pre. Yung kahit mga ganito, oh. Mga ganyan kulay.
Ito na lang, Jer. Ayan, kunin mo.
Ito, ito, itong sumiksik.
Oo. Maganda rin yan.
Parang may sakit ata yan, pre.
Hindi, ganyan talaga yan.
Oh, ito, isa, oh, maganda rin.
Maganda yan.
Tingin pa tayo.
Wait lang ah, iniisip ko pa kung dadagdagan ko.
Ay, sorry po. Isang libo partner na.
Isang libo rin.
Pwede na, no?
Na?
Isang libo partner na.
Bata pa sa kunin mo. Ito kunin mo. Magandang kulay nito, pre. Magandang kulay nito eh.
Kaya nga eh. Ipa-reserve mo na.
Baka, ma baka maunahan ka pa.
Kaya nga, bilhin na natin.
Oo.
Magkano to, kuya?
two hundred, di ba?
Magkano to? Oh, two hundred. Ito na.
Oh, yan. Oo, yan na. Yan na.
Ito. Kunin.
Kunin namin. Yan na, nakadali na tayo, Brad.
Anong tawag sa kulay na to?
Oh, pa five ang kulay. Ah, ganyan. Oh, yan, pre. Magandang kulay na yan. Wait lang. Kuha tayo ng, kuha tayo ng pera. Oh, dali na ba? Dali. Dali na tayo. Isa. Pero baby pa. Daming ibon, no? Hindi. Mahal man yun kaya. Tang nuwebe mil man yun. Ito, mga kuwan lang to. Mga lovebird lang. Mga ibon.
Ito, ito, pre, oh.
Oh. Putik ba yung partner na ganyan, pre? Oh, seven hundred, isang libo lang. Yan, mga ganyan, oh. Mga ibon na yan. Ito, oh. seven hundred. Isang libo. Partner na. Ang ganda pa.
Sunod na lang.
Ah, kaya nga, sa sunod, no? Yun, no? Gusto ko kasi, ganyan ang kulay. Tapos maliit na cage lang. Tapos harap, kuwan lang ba? Doon sa may T V lang namin. Sa pang loob, hindi pang labas. Ganda rin, no? Manok to, ah. Oh, kala ko manok. Laki naman itong kalapati na. Ayos, pre, ah. Di lumilipad, ano?
Hindi na talaga lipad yan, pre.
<laughs> Kalapati to, di ba?
Tangas.
Ay, birdie.
Di ba talaga lipad yan?
Ayan po, yung mahaba po yung buntot pantel.
Hindi lumilipad yan?
Hindi po. On display lang po yan.
Pwedeng katayin yan.
Pwede po.
<laughs> Pwede.
Mahal yan. Tangina.
<laughs> Eh, bantam na manok.
Thousand po pare.
Huwag naman. Huwag katayin, sayang. Ay, ganda ng birdie. Ito, mga aso naman.
Itsu.
Pusa. Pusa. Ang ganda ng pusa yun, pre, oh.
Doon. Doon tayo magkain mamaya, oh. Doon may lugawan doon, oh.
Sige, pares nga ako eh. Gusto ko nga rin pares eh.
Kami ari nito ay
Ang ganda ng aso. Ay, pusa, oh. Ang daming kalapati, no? Anong klaseng kalapati kaya yan?
Ayun, oh, kala, kala mo, ano, eh, no?
Oo.
Ba't tayo tayo dito, pre?
Tara, tara, tara. Tara, tara. Sa unahan tayo. Ay, ang ganda rin, no?
Dilaw.
Ay, oo, yung dilaw. Oh, pwede na yan, pre, oh. Walang isang libo. No?
Mahal. Ito ganito yung mahal, pre. Kasi ay ring. Mahal, mahal yan. Mahal yan. Oo. Ganyan kalabasan niya, no? Mga ganyan, no?
Maganda pang loob yan, eh. Pang loob sa bahay ba? Nakita akong kulungan yan, yung may kulay.
Ang ganda ng pagkadiri, no?
Ito po, may breeder na yan, boss.
Ganda no? Ganda ng kulay niya ba? Oh?
Kaya nga eh, no?
Lalabas na ito yan, boss. Lutino pa.
Sino pa?
Ayun gano'n, yung ito na pula mata.
Wala akong mata.
Ay, oo.
Proven breeder na to.
Ganda no? Ah, madikitan mo yung ano niya, yung balat niya.
Maganda. Ay, ang ganda oh.
one fifty sa green, two fifty sa dilaw. Sa green, one fifty. Sa dilaw, two fifty.
Oo. Ito maganda yung pre. Oh. Ano tawag sa ganda kulay kuya?
Pastel yellow, isa pastel green.
Opaline.
Parang ganito, pastel, pastel yellow.
Hindi ba parang ito? Di ba nan?
Puro dilaw pero dito lang, dito lang yung asul-asul niyang bahagya. Pero dilaw-dilaw na katawan niya.
Oh, maganda na to, may partner oh.
Ito breeder na to, boss.
Magkano?
nine hundred lang.
nine hundred oh, di ba? Walang isang libo boy.
Makakapaglabas na ng Lutino Opa, boss. Kasi nag-ipit lang yung may-ari ito.
nine hundred. Yan.
Yung Lutino Opa, lima libo pa rin sa nun, benta.
Maubos. Maubos yung pera mo dito pre kung mahilig ka talaga sa ibon.
Lalo na lalo. Palain man ako pala.
Ah, doon tayo sa sabong oh. <laughs> Doon tayo sa sabong. Ganda. Putik na yan.
Ay, putik, di kayo makuha yung kwan ko. Nakalak pa naman yung motor.
Nakalak yun? Sa akin, di ko nilak eh.
Oo, oh, dapat pala hindi ko nilak.
Hindi mo nilak. Ganda ng... Ito magandang, magandang ibon din mga puti.
Ito na bilhin mo, Gio.
Saan? Ganyan no?
Pero walang, walang papel.
Mahal yan ito oh.
Ayun o, mga ano, mga ina kayo ng ano.
Ito gusto ko rin to oh. Hello. Yun oh. Aga ganda. Pero mas trip ko talaga yung dilaw.
Bili ka ganyan, no?
Yun oh.
Yan o, mga ganyan, kakatulba.
Noon na kasi yung puti, puti no, noon na kasi no.
Una, wala na yung...
Parang noon na. Oo.
Ah, kinuha na.
Ito maganda oh.
Magkano yan? Pagka maliit, yung baby pa.
Yan tayo nawala sa'yo, ganyan.
Yung nawala sa akin. Dilaw yung nawala sa akin eh. Eh, ito oh, mga baby pa maganda. Palaki ka na magpalaki. Ang dami. Doon pa oh.
Yeah.
Ganyan ba? Maliit pa ba? Ikaw na magpalaki.
Chen, kaya mo na tayo, Chen?
Nakakalula.
Ah, boss, vlog mo.
Ang cute niyan, boss ah. Anong klaseng ibon yan, boss?
Oh, orange yan, orange hood. Orange head.
Orange head? <laughs> Okay. Putik ang liit oh.
Black breasted.
Ano, mahal yan.
Oh?
Mahal yan.
Oh, mahal yan. Magkano yung ganyan, boss?
Isang libo lang.
Isang libo? Partner na yan.
Oo, pares na yan.
Parang ngayon ko lang nakita yan ah. Ang liit.
Mga pinches tabi yan, zebra pinches.
Oh. Ang ganda, no? Kakain muna tayo?
Doon, sa
Hey boss, thank you. Kakain na muna tayo.
Bila mo na kanya yung kan mo, lovebird.
Oh, pag may pera ako, bibili ako niyan. Pag may pera. Kakain muna tayo, kakain. Ayan oh, nakakalula dito ah.
Pang potassium yun, pang paitlog yun eh. Sa ibon.
Sa akin nga, parang nangingitlog na yun eh. Aso pre. Ito mas maganda oh. Yun oh. Kawawa naman yung dalawang aso na maliit.
Yan, second hand, oh.
Parang ganyan yung nakabuntis sa ano, oh, ay hindi pala.
Ah, bilhin mo second hand, oh.
Hmm, binigay ko kay G R yun sa akin.
Ang dami pa dito. Panabong man yun dito, pre. Ang dami manok panabong dito. Na, nakadali na siya kuya. Grabe, pwede pala manok panabong dyan ah.
Kanin, lugaw.
Kanin tayo.
Oh. Kakain muna tayo. May pares ba dito?
Tapat baboy.
Walang pares. Kakain muna tayo. Let's go. Ayun mga boss, kakain muna tayo kasi hangover si Archel. Hangover. Lugaw-lugaw muna tayo. Tag, magkano? eighty, eighty-five na?
eighty-five.
eighty-five. Ganyan lang.
eighty-five.
Tokwat baboy.
Takwat baboy.
Pero masarap yan pag kuwan pre, fried, no? Ah, grabe, may pa-soft drink si Migo. Oh.
Uy, bayad yan.
Grabe, oh. May pa-soft drinks, oh.
Bayad na.
Makakahiya naman. Hiya naman ang libre na yan. <laughs> Hiya naman yung libre na yan.
Yan, pre.
Ba't yan wala to ko?
Oh, ba't walang tokwa yan?
Eh, sabihan mo doon.
Sabihin mo dun.
Sabi mo, baboy, laman eh, wala pa ito kuha.
Walang tokwa. Kakain muna tayo.
Ay, mahulog.
Tagilid man.
Urong daw dito siya.
Sige. Yan. Yan, urong tayo mga boss.
Mga manok na.
Kain.
Kain na na.
Kainan na. Ay, mga boss, tapos na yung kumain. Unlimited lugaw. Unlimited lugaw. Punta tayo sa mga fish. Sana may fish.
Ito oh, maliit lang din.
Oo, pwede na.
Meron na kaya?
Pan ba?
Pero parang luma na yan.
Gagala muna tayo. Hindi mo na yan. Meron kasi nila.
Ito, ayan o, tamo maliliit. Maliliit kasi yan.
Ganyan kalaki yan doon.
Wala yan, di mag-ubra yan.
Oo, ibon. Nakakalula naman ng ibon dito. Ang ganda ng pusa, oh. Puti. Yan, panabong. Uy, walang buntot. Kawawa naman. Sa unahan tayo mga boss. Sa unahan. Sa unahan tayo.
Ay, ba yun? Alamang. <laughs> Bye. Pampulutan, no? Alamang. <laughs> Pampulutan.
Pangpulutan.
<laughs> Pampulu, ginawa pampulutan, no? Uy. Nahay. Padaan. Ang daming mag-vlog talaga dito, eh.
Ito, sing-sing mo.
Ang gawin natin sa sing-sing.
Wag lang mukha ko ah.
Ah, dito bumili sing-sing.
Ay, yung beta.
Ay, ito lang yung isda na to. Mga beta.
Ito ni ano, iyan oh. Beta. Ano pre? Ito, mga, ito mga koy oh.
Baka mahal din yan. Nawala yung presyo, ah.
Ito nga po no.
Ang ganda ng beta na yan, oh. Ang dami pa pala dito. Ayan, maganda, oh. Putik, kawawa naman yung isda. Pinasok sa saktong-sakto lang.
Ito, grabe laki.
Kaya nga, eh.
<laughs> Grabe.
Pinasok sa saktong-sakto lang ba?
Grabe laki oh.
Bigyan natin ba? Bigyan natin.
Ah.
Sobrang laki ako sa beta.
Diba?
Grabe kalaki.
<laughs> Wala ko na lang kung ano.
Oh? Ngayon lang ako nakakita ng kalaki ba?
Tanda na niyan ba? May nakita naman ako ganyan kalaki. Maraming ganyan kalaki. Yung mga manok, oh. Manok. May bantam. Manukan talaga dito sa dito ang gilid. Itong gilid na to, manukan pala to.
Oh, bibili si Ian oh.
Oo.
Bili ka na.
Bili ka na? Bili na.
Wala pang lagayan.
Ah, maganda yan, oh. Goldfish.
Bili na.
Sa muli.
Bili na pre, bili na.
May mga lagayan ka pa doon?
Ha?
Bote?
Meron ba naman? Hanapin ko ba?
Oh, dami ka doon, di ba?
Kwenta na lang daw.
Magkano?
Kwenta.
Oh? Pwede na, ang ganda pre, oh.
Hindi, mahal pa. six hundred.
Koy, koy yan di ba kuya? Koy?
Ang ganda. Halata namang mahal talaga, kulay pa lang eh. Ang ganda. Bili na ba eh? Eh, nag-iisip pa siya, no? Nadali talaga yan ba? Madadali talaga yan ba? Eh, fifty yan. fifty na yan. Dali ka talaga dyan ba? Ito na lang kaya sa akin, oh. eighty.
Ito na lang, dalawa.
Ah, dalawa, oh. Ano? Sa akin yung isa, bay? Bay?
Kapares ng kulay no.
Sa akin yung isa?
Dapat iba yung isa.
Bigay mo sa akin yung isa, bay? Uy.
Ay, ito.
Bigay mo ba sa akin yung isa?
Oh, nakasagot.
Hindi na nakasagot, oh. Parang hindi ako narinig ba? Oh, tatlo.
Ay, tatlo na pre. Yan na pre. May isa ka na talaga dyan pre.
Ito sa akin ba? Yan. Ay, nakuha na pala. Yan na pala yung isa na yan, oh.
May isa ka na talaga dyan pre.
Bagay mo yan.
Tatlo nga.
Dalawa lang.
Ay, dalawa lang. Akala ko tatlo ba? Bigyan mo sa akin yung isa kay ituturo ko lang sana, sana yung gusto ko ba?
Baka ito. Pasalamat ka na agad pre.
Ha?
Salamat, bay. Sa saan sa akin dyan?
Wala, wala sa'yo dyan. Bahala ka dyan. Bumili ka.
<laughs>
Yan oh.
two hundred yan, gagi.
one fifty na nga lang daw.
Hmm. Ito, oh, maganda rin, oh. Ito. Ay, seventy ata yan, oh.
Hindi, para dun sa pamangkin ko ba? Meron
Ito ba yung seventy? fifty din.
fifty lang yan. Hila-hilera nga eh, fifty. Hindi naman yung mukha no, isang araw.
Ay, konti lang yung ano. Yo, nadali siya. Nadali. Ako kaya? Ako kaya? Bibili din kaya ako.
Ito oh.
Dito, maganda, oh. Ito. fifty.
Yan yung sa ano, nasa.
Yan sa akin, boys. fifty, boss, di ba?
Sige.
Dali din. Pero mga sampo.
Wala akong sampo.
Sampo na. Sampo ba? Sampo.
Tama na natin dyan, boss. Oh.
Sampo. Kurenta.
Wala, wala.
May kurenta ako dito eh. Dali tuloy tayo. Yan. Kulang ang pera eh.
Hindi ba ito mamatay ilagay sa iyo ba?
Hindi yan.
Ilagay mo pa sa rep yan.
Yan, boss. Thank you. Ayan, nadali tayo. Uwi na tayo. Maubos ang pera natin dito. Wala pa naman tayong pera. Ayan na, oh.
Di, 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 gidala lang naman tani Arjel dire kaya kita mamalit.
Oo. Ibon pa, brother. Tigyan na mura lang. Nasa seven hundred. Isang libo yung maganda. Partner na. Uwi na tayo. Sa partner na. Oh, maganda pa yun. Malaki.
Ayun o, yun, ganyan yung kasabay sa'yo na wala.
Oo. Di ba mga ganyan yung kulay mong iba?
Ayan yung nawala. Ay, nanay ring.
Yung sa'yo doon, yung partner na yon, mag-asawa.
Lahat, lahat yun, ring na yun.
Ay, di, ay.
I-out mo sa akin yung dalawa. Putik, makakautang na naman ako. Gago. <laughs> Makakautang na naman tayo, boss. Eh, gusto ko rin, no?
Ba't dalawa pa? Lahatin mo na.
Gani.
Buwang, isang libo lahat eh.
Sa bonus yung bagay eh.
Nakuha na, nakas-advance na yung bonus eh. <laughs> Nakas-advance na yung bonus.
Sa, sa bonus mo na eh, ano.
Lakas advance mo na.
Magkano bang kakatil mo kaya? Na box?
Wala pa eh.
Pero magkano po?
two fifty lang.
Ang laki. two fifty?
Ganito rin yan, malaki lang ang butas.
Ah, ganyan din kalaki.
Yun, four hundred.
Yan oh, ang ganda oh. You know, mga isang libo, walang isang libo. Mapapabili ka talaga eh.
Yan po gamit ko eh.
Kaya oh, lagayan oh. Ganda oh.
Para makita nyo lang ha.
Oh, ang ganda.
Yan, pwede sa loob, pwede sa, la- ano, sa labas.
Hmm.
Kakabit mo lang yan. Tapos pag maglilinis ka, hindi ka na maggaganon-ganon kasi malilinis mo ka. Tapon lang ang tapon. Ganito gamit ko.
Oo, nakakuha na ako sa
Sakto yan doon sa malaking ibon mo, pre.
Nakakuha na ako sa iyo.
Bibili ka ba? Bibili ka lagayan? Woo! Magastos. Daming ibon talaga eh.
Ngayon namatay sa akin.
Eh, nasa si Archel oh.
Tulungan.
one five itong dalawa, sir. Malaki na siya, sir. Pero ito, sir, medyo maliit pa, sir.
Anong ibon yan, pre?
Kakatil.
eight hundred na isa, sir. Pero pag dalawa, sir, one five ng dalawa.
Ah, ganun kalaki yan. Batang-bata pa oh. Magkano daw?
eight hundred.
Pwede na. Itong palaki. Ah, yung parang ano, yung ganun ano. Yung ganun yun, di ba, pre?
Yung ibon pati kulungan niya kasama na.
Hmm. Kakatil.
Okay.
Alps one, sir. May itlog na.
Hmm, ano, may itlog na oh.
Pag tinanggal mo yun, sir, pasok na yung babae. Yung babae yung banderon. Pag tinanggal, tinatakpan ko mapasok eh.
one five ng dalawa, sir.
Ang gandang kulay, oh.
Pag isa, sir, eight hundred. Sir, dalawa, sir, one five dalawa.
Pares din yan.
Oh, ang ganda, oh. Ano yan, pang loob lang ba?
eight hundred, sir. Pati kulungan din. Tower. eight hundred na lang. Stainless na, sir.
Layo eh, biyahe ko pa yan <laughs> Montalban.
Eh, karton mo lang. Tapos kunin mo sa akin doon, oh. Di marami kang ibon.
Oo nga.
Pili kayo, sir. Palitan natin ng ibon.
Oo nga, oo nga. Mura lang yung maliliit na mga kuan.
eight hundred, ibon.
Tama na yun, pre. Marami kang ibon, pre.
hundred plus.
Pamili kayo ng klase. Mga matured. Papalitan ko yung ibon ko na mapili nyo.
Ang ganda, no? Magkano yung partner ni kuya?
Ha? six hundred.
six hundred? Putik yun.
Kaya four hundred.
Murang-mura na, no?
Ano boss, may eight hundred, isama na kulungan.
Ano?
eight hundred.
eight hundred kasama kulungan, no?
eight hundred kasama kulungan.
Ito?
Parang two hundred na lang yung kulungan. Papalitan ko yung ibon.
Tapos ibon.
Mamimili kayo.
Ah, ito.
May kulung, may kulungan ka na oh.
Itong kulungan na to.
Stainless yan. Kasi ibon.
Stainless yan, welding.
Oo.
Kunin mo na pre, para may kulungan na. Wala ka nang problema sa kulungan.
Ayan o. Sir, kayo magtuturo. Oo, ayan o.
Eh, oo.
Yung lalaki, babae.
Tapos kunin mo na yung sa akin doon, o di, solve.
Sa, ito yung sahura niya. Yung tinatawag niyang pataas, tower.
May big bike, brother.
Oo.
Tower cage. So, ito sa
Ma-sales stock tayo kayo si Ian ba? Sales stock yan ba?
idadagdag ko na. Di ba, tatlo na ibon.
Sales stock yan ba? Da
Hoy, wag mo, wag mo tutok sa Porsche.
Hindi, maraming lagayan doon si Arcel, pre. Bye.
La, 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 bibili niyo na pre, oh.
Be out.
Pag nakababa, pangit tingnan kasi nakaharang tayo.
<laughs> Wala akong pera.
Pero pag nakahang pag nakahang yan,
Call mo ko ni Archel, palit ko.
Ha?
ganda.
Peramin ako ni Archel.
La, pairamin na Arcel. <laughs>
Oh, wala nga akong pera.
Ayan sir, sa puno.
Hindi, sunod na lang.
Magandang ibon, no?
eight hundred lang. Dadagdag ko ng isa.
Standard lang. Stainless na ibon pre. Hmm, kaya nga.
Ha?
Ano, lagay ko na. Ano, eight hundred lang.
Wala nang problema sa kulungan.
Mara marami kang kulungan doon eh. <laughs> Marami kang kulungan sa iyo eh.
Dagdag ko na itong isa. eight hundred. Ito kanina eh.
eight hundred, tatlong ibon.
Oo. Hindi, parang dagdag lang. Hindi, hindi nakasama sa presyo. Ito, isang libo, isang libo kanina.
Ah.
Hindi, kwan na lang yan. Free na lang yung isa.
Ha?
Parang free.
O, free. Walang sakit na problema. Lugon lang. Mga lugon mga ibon namin ngayon eh. Ang daming lugon. Basta ganito ko na.
No.
Dadali yan si Arcel.
Central.
Ayan ay, ayan yan, ayan. Sige boss, wag mo na boss. Thank you, thank you.
Bagong isip.
<laughs> Nagbago yung isip niyan. Ayaw niya talaga magpadali ba?
Pero ay ayos na yung ano, pre.
Oo, ayos na yan, mura na yun. eight hundred, tatlo na. May kulungan pa. Kaso ayan, uuwi na lang tayo.
Lahat naman yun, legit eh.
Ano to? Kara ko rabbit eh.
Ha?
Uwi na tayo.
Huh?
Ayun, uwi muna tayo. Yung motor natin, dito. Wala naman parking fee dito, pre.
Dahil na, sampung piso.
Ayun, oh. Wala, wala akong sampu.
Ngayon na, nagbayad na ako kanina pa.
Oh. Kaya let's go, let's go na. Uwi na lang tayo. Let's go!